Today, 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 today is my birthday. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. So maraming salamat. So ngayon, kayo ngayon lahat mga ginoo at binibini ay invited sa aking birthday ngayon kahit online. So uso na yan ngayon, online class, online meeting, at siyempre online celebration. At isasabay na rin natin ang celebration ng ating 300 subscribers. So para paramihin pa natin ang mga ginoo at binibini sa ating channel. So don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para makaabot tayo sa 1,000 subscribers. So inaasahan ko yan na ikaw ay mag-subscribe. At dahil birthday ko ngayon, <laughs> ako ay immortal. Bawal akong utusan. <laughs> Meron akong immortality for one day.
A few moments later.
<laughs> It's a prank. Ganun talaga, kailangan nating maghugas.
Tuloy-tuloy ang bula. Tuloy-tuloy rin ang nahugasang plato. Mula Leyte hanggang Samar at pabalik. 07 Joy!
Princess, vlog tayo, Princess. Please. Sabihin mo happy birthday, kuya. Uy, bilis. Princess. <laughs> Nahihiya. <laughs> Uy, kala ko ba mahilig ka mag-vlog-vlog? Pinapanood mo sa YouTube saka sa TikTok. Bilis! Sabihin mo happy birthday, kuya. Sabi mo sa akin kagabi, happy birthday, advance ka, July 2 pa lang kagabi. Bilis! Ayun o, may mga nanonood. Bilis, sabihin mo. <laughs> Nahihiya ang batang makulit. Bilis na, princess. Uy. Ayan ka na naman, nahihiya ka, pero pag, ano, bilis. Sabihin mo na, happy birthday, kuya. Bilis, sabihin mo. Wala, nahihiya, pinatay yung video. <laughs> Ba't mo pinatay, princess? Ayaw mo ba? Ayaw mo mag-vlog? Uy. Princess! Uy, princess! Sabihin mo, happy birthday, kuya. Huh? Princess! <laughs> Princess, bilis! <laughs> Princess! Uy, bilis! <laughs> <laughs> Aray ko. Aray! Aray! Bakit ka nananakit? Tara na, mag-vlog na tayo. Uy! Uy! <coughs> Wala, irritable po si Princess tayo. <laughs> So, ngayon magliligpit naman tayo pagkatapos nating maghugas. Pero, wait lang, tawagin ko lang yung helper namin. Kuya? Kuya? Kuya Manong? May papautos lang ako. Sir? Ano po yun, sir? Kuya, pasuyo naman, oh. Palipat nitong higaan dito. Tapos yung lamesa, lalagay dito. Dito, dito, dito. Kasi para maluwag dito mamaya. Tapos itong isa, paano na lang kuya, pa ibaba. Para maging upuan to kuya, ha? Ito po, ililipat po doon. Tapos yung lamesa po. Sige po, sige po sir. Ako pong bahala, sir. Sige, sige. Sige, sir. Princess, ano masasabi mo kay kuya? Sabihin mo lang, happy birthday. Princess, sabihin mo. Princess, sabihin mo na. Ba't naiiyak ka? Bilis, sabihin mo.
Hindi.
Uy.
Wala dito si Kuya dito.
Princess. Ay, wala po. Ay.
Binababati.
Tatay, interview natin. Tay, ano masasabi mo sa birthday ni Eddie Bastes Jr.? Ano masasabi mo?
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday. Ayan, nakikita nyo naman. Embalmer sa umaga, gabi, tanghali, madaling araw. Nagmamap pa dito sa bahay. Napakasipag. AKA Pamboy. So, interview natin to. Paus sa concert kagabi. Ikaw, Nay, ano masasabi mo sa birthday ni Eddie Bastes Jr.?
Oh, happy birthday. Mag-ingat ka palagi.
Huwag mo ibulong.
Ikaw, Kuya Alan, ano masasabi mo?
Happy birthday.
Thank you, Kuya Alan. Okay. Ito naman ang ating next na gagawin ay igib.
Luto na ang spaghetti.
Target locked.
Goal ko. Focus. Kahit anong mangyari dito, wala.
Hello, kumusta mga ginoo at binibini? So pagkatapos ng mga luto-lutuan natin, so change outfit tayo. So salamat, shout out sa Salamisim. So napakaganda ng t-shirt nila. So makikita nyo, ang ganda ng quality ng t-shirt nila. So ilalagay ko sa description below kung gusto nyong umorder. Ayan, umorder ng t-shirt nila. So ayan, napakaganda ng quality. So salamat Salamisim sa inyong napakagandang work. Gawang Pilipino, tatak Pilipino. So kaya tayo nagpalit ng outfit dahil malapit nang dumating ang mga buwisita. So at magkakaubusan na ng mga handaan dito. So tara, hintayin lang natin sila at excited ako dahil first time nilang lahat na pupunta dito at titignan ko yung kanilang reaksyon pag nakita nila yung ataul sa baba. So tingnan natin mamaya kung ano yung kanilang reaksyon pag nakita nila yung kabaong sa baba. So maya-maya, parating na daw sila. So tingnan natin kung totoo ba yung on the way nila.
Hello po! Diretso pala agad dito.
Pili ka na kung anong size mo.
So yung brown. Brown ba yun? Ayun sa baba.
Ay, tayo may videographer. Wait lang po. Hindi ako ready.
Mga late comers. Gusto ko yun. Ganun.
May
May blue? Charot. Ikaw muna. I-picture mo na kami hanggang taas.
Wait lang,
Taas, hindi dito. Saan ba?
Dito. Alam ko naman dito tayo kumain. Sige, akyat.
May video, onti lang.
Guys! Uy, kanta naman natin si Eddie.
Ready ako ng pang, hindi pang uwi.
Oh, parang hindi ikaw yan pa.
Walang candle, man.
Kakaano lang ng tiyan ko eh.
When you have diarrhea, your digestive system is working too fast.
Ito lang yung akin.
Kakagaling lang ng tiyan ko sa sakit. Kaya
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Uy, kain kayo.
Hindi natin kakantahan talaga muna.
Kakantahan na.
Eh, Patrick, ayun yung ano, requested mong spaghetti.
Uy, grabe!
Bakit?
Sabi niya po di siya pupunta pag
Oh, hindi! Sabi ko ano lang, may spaghetti ba? Nagtanong lang.
Grabe si Pa. Parang gusto ko tong horn.
Yung 2, 6, 5, 1.
Punta ka dyan, narinig ng comedy.
Hindi kanta, kanta raw.
Mas slow.
Birthday to you!
Happy birthday to you! Happy birthday,
Dear Eddie!
Sige, kaya niyo yan.
Happy birthday
Sino ba yung mga nag-musical dito?
Birthday to you.
Mga nag-musical theater po yung mga yan.
Happy birthday to you.
Mga nag-musical theater.
Wala! Happy birthday!
Walang ano! Walang ganon. Mitcha, wala.
Meron yan.
Meron yan, lalabas yan pag nainitan.
Sindihan mo na. Pagkatunaw na.
Pag nainitan, lalabas yan.
Painitan mo muna.
<laughs> Gagawin ka na muna.
Birthday na ni Eddie!
Blow!
Birthday na ni Eddie! Wala, wala sasabay.
Thank you.
Kay Eddie din siya.
Birthday na!
Kay Eddie.
Makulit. Eddie pa rin.
Eddie rin yung papa niya.
Makulit.
Birthday wish.
Ba't July 9?
Blow!
Blow! Isang kiss naman dyan, ano yun?
Yeah!
Wow, kiss! Kiss!
Ganun yung transition.
Grabe naman yun.
Ano ka kahayop mag-vlog?
Kanon?
Masarap yung spaghetti, kapatid.
Masarap yung ano. <laughs>
Nay, maasim daw. Hindi raw masarap.
Masarap po.
Oh my God.
Yummy. Ganun. <laughs>
Parang gusto kong gumala ngayong birthday ko ah. Saan kaya pwedeng pumunta? Alam ko na. Tara!
Hello? So, ayan. Maraming salamat kung hanggang dito ay pinapanood mo pa rin tong vlog na to at medyo <laughs> mahaba na. Siyempre, una gusto kong magpasalamat sa mga magulang ko, kay nanay, kay tatay, kay Princess, na siyempre nag-abala para sa birthday kong ito. Una talaga wala naman akong balak gawing special tong birthday na to. Pero siyempre gusto nila maghanda, tapos may mga inimbita ako at pumunta rin naman mga kaibigan. Kaya tinake ko na yung opportunity para i-vlog ito at i-document. So para meron din naman akong babalikan in the near future kapag hindi ko na kaya yung mga ganitong effort sa buhay na magva-vlog ka pa, na imbis na enjoyin mo lang. Pero na-enjoy ko naman siya. At syempre, salamat din sa pinakamamahal kong girlfriend na si Genesis, sa isa sa mga punong abala sa birthday <laughs> na ito. Wala naman masyado talagang special sa araw na ito. Gusto ko lang talagang magpasalamat kasi dahil sa sobrang spontaneous na mga pangyayari at biglaang gala, tara, gala tayo, punta tayo kung saan saan. Napakasaya din pala ng gano'n, na biglaan na hindi mo na kailangan pagplanuhan. Minsan mas masaya pala ng gano'n, no? Kung kailan mo naisipan, ituloy mo na lang. Kasi dun mo mas nararamdaman yung excitement. At siyempre, salamat din sa mga pumunta, mga katespian, at mga kaibigan, mga tropa. Hindi ko na kayo maisa-isa, alam nyo na yan. At di masyadong marami yung picture natin, pero sana nag-enjoy kayo sa birthday ko. At sana maulit pa yung mga ganito, mga biglaang gala na hindi na kailangan pagplanuhan. Pero syempre, minsan may mga bagay din na kailangan natin pagplanuhan. Na-realize ko lang na masaya din pala kasi first time ko yung ganito na sobrang biglaan, kailan mo naisip, doon mo siya mismo gagawin. Mas masaya pala yung gano'n, no? Na sobrang biglaan yung mga pangyayari. Yan, gusto ko lang i-enjoyin yan. Kaya ako na-videoan itong mga langit, yung mga ulap. Wala lang, ang sarap lang sa pala sa feeling na biglaan yung mga ganitong gala. Yun lang, maraming salamat at kung nandito ka pa rin <laughs> at pinapakinggan mo tong voice over na ito ay salamat. At kung isa ka sa 314 subscriber, nagpapasalamat ako sa iyo. Kasi wala lang, di ko alam kung na-enjoy mo ba talaga o napipilitan ka lang panoorin yung mga vlog ko. So, Sige, siguro hanggang sa sunod dahil sa sobrang spontaneous nito, nakalimutan ko na mag-outro. Kaya ngayon ko siya ginagawa. Dahil di na, ang sarap i-enjoy ng mga bagay na first time mong mararanasan. So yun, magkita-kita tayo sa mga susunod na vlog at kung gusto mong sumama sa aking paglalakbay, eh, ano pang hinihintay mo? Tara, sama ka. Paalam!